Ito pala guys, may kangkong pala tayo para mamaya gawin nating salad. Ensalada. Ensaladang kangkong. Ito. So, ayun, maghintay na lang tayo mamaya. Kasi hindi pa dumating yung alaga ko. Ilagay natin dito. Tapos, tingnan natin yung aking ginawa kahapon. Hindi ko alam kung sure ball na ba. Nag-ice kasi siya kanina, nilagay ko lang dito. Ayan. Ay, lumambot. Lagyan natin ulit mamaya sa... Pero masarap. Lumambot siya. Kulang kasi sa cream. Okay guys, balikan natin yung ating chair. O, pwede na natin siyang tanggalin. Ayan. Para isunod natin yung isa. Ayan. Yung nasa mixer. Mixer bowl. Sure bowl. <gasps> Oh. Ayan. Hindi madaling magluto, guys. Mahirap talaga magluto. Lalo na mag-isa ka lang, wala ka assistant. Ikaw mamalengke, ikaw kung ano yung kulang, tatakbo ka. Ganon. Kaya, ganon na lang ang hirap sa pagluto. Okay lang kung kompleto yung ano, kompleto yung mga ingredients. Eh, kung wala, bibili ka pa sa ano yung temperature. Okay na, thank you na guys. Nag-demand na yung aking cellphone na super init daw ang temperature. Nagalit na yung cellphone ko. Lumalabas dito yung pag sobrang init, lumalabas sa cellphone ko na so, overheat daw. Overheat na daw. So, mainit na mainit na guys. So, kailangan na nating i-off ang ating video. Okay guys, thank you for watching.